Ibinahagi ng kapamilya singer na si Darren Espanto na sumailalim siya sa biglaang operasyon. Sa kanyang Instagram story, ibinahagi niya ang isang larawan kuha sa loob ng eroplano kung saan anya ay pabalik na siya sa bansa. Ngunit sa sumunod niyang post ay ibinahagi niya na mayroong naganap na plot twist na nagpapahiwatig ng biglaang pag-iba ng pangyayari. Anya sa kanyang post, "Grabeng plot twist naman to for today's video." 2 oras lamang ang lumipas matapos ang naturang post, ay isiniwalat niya na paglapag nila sa airport ay kaagad silang nagtungo sa ospital. Habang nasa biyahe pauwing Maynila ay nakaranas siya ng tinatawag na appendicitis. Dapat sana ay diretso siya sa noontime show na It's Showtime kung saan siya ay nagsisilbing co-host, ngunit dahil sa emergency naganap ay hindi muna siya makakapagtrabaho. Ipinaabot rin niya ang kanyang kalungkutan sa kanya sanang dadaluhang event dahil kailangan niyang i-cancel ito. Gayunpaman ay nagpasalamat siya sa kanyang pamilya at mga kaibigan na nagdasal sa agaran niyang paggaling. Buong Instagram post ni Darren, "From the airport to the hospital. Sabi sa inyo, grabeng plot twist nangyari sa akin eh. Appendicitis suddenly hit during the flight back to Manila. Was supposed to be back on Showtime today but emergencies happen talaga. Shout out my family and friends who have prayed for me. To the producers of the shows I was supposed to be part of in the next few days. I am so sad to have to cancel so last minute. I hope to work with you all soon pa rin po. Thank you for understanding." Sa isa pa niyang post ay sinabi niyang nakahanda na siyang ipasok sa operating room. Anya, "On the way to emergency room. Talk to you all later." Marami sa mga tagahanga ng singer ang nagpaabot ng dasal at mensahe ng pagbibigay suporta sa agarang paggaling ni Darren. Saad ng ilan sa nagkomento, "Praying for your smooth operation. Get well soon, Darren. Get well soon, Darren, dati din po akong naoperahan sa appendicitis. Mabilis lang yan, makaka-recover ka din. Pagaling ka. See you in It's Showtime. Buti nadala ka agad sa hospital. Sana'y gumaling ka agad, Darren. God bless you. Get well soon, Darren Espanto, praying for your successful appendectomy surgery today. Sayang, excited pa naman ako makita ka dito sa Catbalogan City, Samar. Get well soon, idol. Safe naman yan if appendectomy. Very high success rate yan. Get well soon.